Ito ang patunay o ebidensya na ang ilang uh, fans ng BINI ay masama ang ugali.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Talaga namang nakakagigil ito dahil ultimo ang sikat na TikToker na si Hachuchu hindi nakapigil, talagang pinatulan itong uh, BINI Zone forty-nine na ito. Ayon sa komento at reply ng isang uh, Bloom ay talagang uh, ipinahiwatig niya na masaya siya o masaya sila na hindi nanalo ang S B nineteen sa Asian Artist Awards sa Idol Champ. Panalo ang Stray Kids. Parang pinagbunyi nila. Parang nag-celebrate sila na talo ang The King of P-pop, panalo ang ibang lahi. Sabi niya, I am happy na hindi nanalo ang S B nineteen sa Asian Artist Award. Deserve daw ang BINI dahil mas sikat sila. Mas sikat sila kaysa S B nineteen. Sikat all over the world. O di ba? Talagang mayabang. Talagang nakakagigil at hindi mo maiwasan na magkomento at magreply. At syempre, hindi mapigilan ang sumagot at labanan ang basher na to o fan ng BINI. Nakakagigil. Tapos, babaligtarin na ang masamang ugali ang eighteen, hindi ang Blooms. O di ba? Nagmamalinis. Samantala na ito ang mga reaksyon at komento ng ibang fans, lalo na ang eighteen kontra sa Bloom na to.
Tama, hindi nga invited o hindi nominated ang BINI sa Asian Artist Award. Hindi sila mag-perform. S B nineteen lang, the king of P-pop. Hindi sila invited, S B nineteen lang. O, paulit-ulit yan ha.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.